Matapos ang huling aktibidad niya sa bansang Malaysia, muling sinagot ni Vice President Sara Duterte ang mga tanong kaugnay sa imbestigasyon ng International Criminal Court o ICC. Sinabi ni Vice President Duterte na hindi naman siya nababahala ukol dito.
Well, sa akin, hindi, I cannot speak for the other members of the family. Sa akin, hindi naman kasi nakakakuha din ako ng legal advice sa mga Filipino lawyers na merong alam about international law.
Hindi naman nila aniya napag-uusapan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tungkol sa ICC. Pero nakatitiyak si Vice President Duterte na may nakakausap na mga abogado ang dating Pangulo.
Sigurado naman ako meron siguro siyang mga kausap na mga abogado dahil abogado din naman si Pangulong Duterte. So naiintindihan niya yung mga legal implications at mga procedure sa ICC.
Wala namang balak magsampa ng kaso si Vice President Duterte laban kay Arturo Lascañas na iniuugnay siya sa Davao Death Squad at Oplan Tokhang at sa mga insidente ng pagpatay o extrajudicial killings sa Davao. Sa katunayan aniya,
In fact, siya yung china-challenge ko na magsampa ng kaso sa akin ng murder doon sa Pilipinas.